Ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng dalawang putahi sa isang pack ng noodle soup. Ganito lang yun. Ito ang gagawin natin sa noodles. Dudurugin natin to. Durog ng durugin ng durugin hanggang pati daliri ko madurog na rin. Ito. At tapos, ihalo natin ang isang itlog. I-mix natin hanggang sa magiging malambot na yung ano natin, noodles. Ganyan lang, mix-mix lang. Mix lang ng mix, mix lang ng mix, mix lang ng mix. Mag-init na rin tayo ng ano, while mixing, nag-init tayo ng oil. Tapos ayan na, i-fry na natin yung noodles na may itlog. I-flip. Tapos, lagyan natin ng cheese sa top. Tapos, pag natapos na yan, takpan natin yan para maluto rin yung sa itaas. Nag-melt rin ng konti yung cheese natin kapag gagawin natin yan. Okay guys, ganun lang. Takpan lang.
Mm. Mm.
Ayan, naluto na siya. Titikman natin.
Tapos,
Ganyan lang. Oh.
wala na siyang sinabi.
Kainan! Kainan na! At while nag-ano tayo, while sila kumain dyan, nagluto tayo ng soup. Alam mo yung seasoning na natira sa ano kanina, sa noodles, di ba may seasoning yun? Mag-mix tayo ng isang itlog. Tapos, while nag-mix tayo, pakuluin natin yung tubig. Magpakulo na tayo ng tubig para sa itlog natin, para sa sabaw natin. Ito na. Ready na ba? Kumukulo na ba yung tubig? Okay, halo na natin yung seasoning dyan. Tapos niyan, halo-haloin lang natin. Halo-haloin lang. At ilagay na ang itlog. At halo-haloin lang. Halo-haloin ulit. Haloin lang ng haloin. Ganyan lang. At kung meron kayong onion rings or dahon ng sibuyas, pwede nyo ring ihalo dyan para may green-green. O, pwede rin cabbage. Pwede rin broccoli. At kasi meron kaming broccoli dito, kaya yun ang ginamit ko. Okay?
While, kuluin natin ulit para talagang mas mainit na mainit. And then after that, saka na natin ilunod ang broccoli natin. Ready na ba ang broccoli? Okay na guys, ready na ang broccoli. Ayan na, ilunod na natin ang broccoli. Oh, yan. Basta kung wala kayong broccoli, pwede rin cabbage o pwede rin dahon, dahon lang ng sibuyas. Masarap na yon. Kasi may seasoning na yun eh. Okay, yan na. Okay na yan. Pwede na yan kainin. Ganon lang kadali. At ganon lang din kamura ang gastos natin. Isang pack lang yun ng ano, noodles. Tapos dalawang itlog, tubig, at sa konting, konting oil. Yun lang. Ayun na, mayroon na kayong dalawang putahe ng pagkain. May sabaw na. May pizza pa. Ano yun? Pizza ba tawag doon?